In this episode nga pala ay finally nag-decide na tayo mag-apply as Move It Rider. Paano nga ba yung mga naging proseso ko as walking applicant? Kaya kung ikaw ay interesado mag-apply, tara, samahan niyo ako sa adventure ko. Hi guys, SheepVlogs here and welcome to my channel. So, kamusta kayo lahat and kamusta ang bawat isa mga tol? So first of all, gusto ko lang magpasalamat sa Move It at Grab na sobrang accommodating nila kasi inabot na kami ng gabi. As in from one P M ako nandun hanggang ten P M Nakangiti pa rin yung mga customer service. So, so sobrang shoutout po sa inyo. Natawa ako sa pag-apply kasi alam mo yon, um, hindi sila, alam mo yung mga tipong hindi sila yung masusungit. Kumbaga lahat sila accommodating, nakangiti, nakipagbiroan pa kahit inabot na kami ng gabi sa pag-a-apply. Kasi nagsabay ata yung non-pro tsaka yung mga, um, yung may mga nag-apply dahil may promotional po kasi ngayon si Move It at Grab. Pag nag-apply ka, meron kang five thousand. Meron kang two thousand five hundred na gift voucher na S M. Hanggang October thirty-one lang po ito, bibilisan ko lang po yung upload. Tapos two thousand five hundred na top up. And natuwa ako kasi while waiting, kahit matagal mga tol, alam mo yung meron silang pa-biscuit, meron silang pa-kape. Tapos lahat ng makasalubong ka na staff, ultimo yung general manager nila, yung general manager nila kasalubong ko, nginitian, ngumingiti talaga. Alam mo yung sobrang busy sila pero um, doon mo makikita yung isang kumpanya na pro rider din talaga na alam mo yun, accommodate nila or accommodating sila sa lahat ng rider since kumbaga parang kahit new applica-, applicant pa lang, um, very, um, very, ano sila, very generous. I highly advise kung pupunta po kayo or kung mag-a-apply po kayo dito, kailangan po na agahan ninyo or umaga pa lang pumunta na po kayo. Iba po yung, uh, I think iba yung naging process namin kasi kami um, galing na sa ibang platform. Like for example sa akin, Joyride na ako. And ngayon, ang ginawa ko is inalam ko, um, inalam ko yung pinaka-process na, um, kumbaga, pag ikaw ay new applicant, inalam ko po kasi yung pinaka-process or pinaka-pagdadaanan po ninyo pag ikaw ay walang platform. So, yun. Bali, nilista ko naman dito mga tol kung ano yung mga pagdadaanan yung process, um, sa pag-apply kay Move It. Kasi yung Move It po tsaka Grab, isa na lang po yan. Kumbaga, meron na silang ap-, isang application na kung saan meron na siyang Move It, Pasahero, tapos meron na siyang Grab Express. And magkakaroon din natin ng Grab Food. So, ayun. Bali sa mga magtatanong, um, first of all, ito muna yung mga requirements mga tol. So, valid, uh, I D, valid government I D yung kailangan po ninyo. Um, lisensya, U M I D, S, uh, S S S I think pwede naman siguro.
Um, tapos professional driver's license. And sa mga magtatanong kung ikaw ay non-pro, so non-pro po kayo, pwedeng pwede po. Um, pumunta lang po kayo doon at i-assist po kayo. Meron po silang programa na non-pro to pro. Ang alam ko sa pagkakatanong ko, meron atang sisingilin na one thousand pesos. So, kung non-pro po kayo, wag po kayo mag-alala. Pwede po kayong pumunta doon at pwede kayong magpa-pro. Doon na po, sila na po yung mag-aasikaso para magbabayad na lang kayo. So, kailangan nyo po ng N B I clearance. And ito, kung magtatanong po, kung tatanungin po ninyo, um, kahit wala po kayong N B I clearance, pwedeng pwede naman. So, may pipilapan lang kayo doon. Ang tawag nila doon is C I B I. Tapos, parang pag na-activate ka, ma-activate ka pa rin kahit wala kang N B I. Tapos, um, yun nga, may, may pipilapan ka lang ng C I B I. Tapos, parang sila na ata yung mag-check nun. And, um, after thirty days or before thirty days, dapat makapag-submit ka na ng N B I. Ma-activate ka pa rin kahit wala kang N B I clearance, ha? Kailangan mo lang mag-submit din before thirty days. And O R C R ng motor. So, O R C R ng motor, pag hindi po sa inyo, kailangan nyo po ng um, letter of authorization na pinapagamit po sa inyo yung motor. Mas maigi, may I D, tapos may pirma nung mismong may-ari ng motor. Tapos, yun nga, kailangan nyo rin po ng picture ng unit po ninyo. Yung picture po, uh, pinaka-picture ng unit ng ano ninyo. So, pinaka-picture ng mga unit ng motor ninyo. So, kailangan nyo yung picture ng headlight, kailangan nyo ng um, yung left and right, tapos yung mudguard. Mas maigi po ako mag-apply po kayo, um, ibalik nyo na lang po muna sa stock para at least iwas po yung sa vehicle checking or vehicle assessment. Tapos, I think yun na yun. Um, makikita nyo naman po ito lahat ng ipapasa po ninyo. Kailangan nyo rin pala ng sales invoice ha, kasi nandun din sa application na ipapadownload ko sa inyo. Ngayon, um, papadaanin, um, papakita ko lang din sa inyo yung vlog. Kumbaga, ito yung pinaka-start natin. Pakita ko rin sa inyo yung pinaka-vlog na nangyari or tunay na nangyari doon sa mismong hub kasi nag-walk-in lang tayo. Download nyo po muna itong Grab Driver app. So, Grab Driver app, yan o, Grab Driver. So, ipapakita ko lang dito, yan. Ipapakita ko lang sa Play Store, Grab Driver. Ngayon, magpipill out po kayo dyan ng necessary details. So, first, bago po kayo pumunta sa hub, kailangan po nakapag-fill out na kayo doon or nakapag-download muna ng application, tapos fill out po, fill out po nyo, tapos doon nyo ilalagay lahat ng mga, um, lahat ng mga documents. Lahat po ng documents na pinasa ninyo, kailangan po dalhin ninyo kasi may documents verification po doon. So, yun lang naman.
Sa may Marikina. Ah, uh, ewan ko nung ano to. Ah, alright guys, so nandito tayo sa may Move It. Ewan ko baka.
Well, parking this way. Ah, ayun. Ang laki ng Move It, oh. Tol, kaka-apply mo lang. Libre ang ano. Libre to. Ay, totoo ba? Gagi. <laughs> Nakakaya. Yun, no? Good luck, tol, ah. Makapano. <laughs> Totoo ba?
Oo nga, seryoso. Salamat ah.
Salamat, tol, ah. Salamat sa inyo, ah. Saan ba parking, tol, dito? Ay, doon pa.
Tol, bakit ka ba nag-apply sa ano? Bakit ka nag-apply sa Move It?
five K!
Ikaw, tol, bakit ka nag-apply?
two five voucher!
May five K kasi rito mga tol, kaya ang daming nag-apply talaga. five thousand na incentives. Ay, ano ba? Top up pa yun, no? Top up ano?
Ah, two five gift check, tapos two five top up.
two five gate check, two five top up. Dami. Paldo. Okay, step number one, dito ka papasok sa may document submission. Bali, pagpasok mo dyan, i-assist ka ng guard papunta dun sa may kuhanan ng number. Pag natawag na yung number mo, ay lalapit ka na dun sa may document submission na table. Bali, ang check lang nila is yung mga documents mo ay i-verify nila kung eligible ka ba mag-apply. And at the same time, kung wala kang N B I, papafill outan ka ng C I B I. Pag nakapasa ka na dyan, proceed ka na rito sa may step number two, ang vehicle assessment. Dito, chinecheck ang kondisyon ng motor mo at mas maigi kung nakabalik lahat sa stock para walang maging problema. And dapat sigurado na nasa kondisyon ng motor mo bago ka mag-apply. At pag napasa mo naman ang motor mo sa vehicle assessment, proceed ka na dito sa may driving skills. Dito titignan ang kakayanan mo na magangkas ng pasahero at yung abilidad mo kung paano mo nga dadalhin yung motor mo na may sakay na pasahero. Kaya dapat huwag kang kakabahan at maging focus ka sa pagmamaneho. At pag natapos ka na sa may driving skills, dito ay mag-orient ka na ng safety and quality training. Malalaman mo dito kung paano gamitin ang app, ano ang mga do's and don'ts, and yung mga kailangan mo malaman sa kumpanya, sa mga commissions, kung paano magbayad, paano ang pakikitungo sa mga customer mo, at marami pa. After nga na, i-proceed ka na sa may step number five, ang vetting and activation. Bali dito ay bibigyan ka na ng account at i-activate ang account mo. At i-check nila yung mga documents na pinasa mo sa online. After nga ma-activate na account mo ay dito ka na sa may gear releasing. Bali dito ay bibigyan ka ng isang helmet at dalawang damit. Bali yung Grab at Move It. Bibigyan ka rin nila dito ng Grab na bag. Bali yung proseso nito lahat ay walang bayad.
two five ya. two five.
At ayan, bali ikaw ay isang ganap na na Move It at Grab rider. Para sa may mga tanong, i-comment nyo lang sa baba at itatry natin yan na sagutin. Maraming maraming salamat. Kung nakaabot ka man dito, don't forget to comment, like, and subscribe. Kung nagustuhan mo yung mga ganitong content, and this is SheepVlogs. See you next vlog, everyone. Good luck!